Nagkainitan po mga senador sa sesyon ngayong hapon. Ang nakakita po, naku, kitang-kita niya, Nelson.
Oo.
Kitang-kita po ni Mean Corbera kung ano nangyari.
Live.
Mean, ano ba nangyari? Ikaw na nga magkwento.
Jen at Nelson, sa sesyon ngayong hapon, nag-privilege speech kasi si Senator Jinggoy Estrada. Sa kanyang privilege speech, binanatan niya itong si BriceHernandez. Si BriceHernandez yung nag-aakusa sa kanya na umano'y tumanggap siya ng 30% na umano'y komisyon mula umano doon sa mga flood control projects sa Bulacan. Kaya ang tanong ng mga senador, nasan si BriceHernandez? Kinukwestiyon nila si Senate President Vicente Sotto bakit pumayag na ilipat sa custody ng PNP Custodial Center si Hernandez. Gayong ang Senado raw ang may lehitimong karapatan dahil meron silang contempt order laban sa kanya. Sabi ni Senator Alan Peter, dapat yata repasuhin na yung rule sa witness. Ang sabi naman ni Senator Rodante Marcoleta, may mga testigo ng Senado na inaagaw o kinukuha ng Kamara tapos didiktahan daw kung ano yung gagawin ng isang testigo na yan ay never na ginawa ng Senado. Katulad niyong pananakot na kapag hindi siya sumakay doon sa umano'y gusto ng mga kongresista, siya ay ipapakulong. Ang tanong naman ni Senator Rodante Marcoleta, ano ba yung pinaka-importante doon sa nasayang nga ba yung ginawa ng Senado na investigasyon doon sa tatlong beses na pagpapatawag ng pagdinig kung saan doon sa tatlong yon na contempt itong si BriceHernandez sa pagdinig ng Senado. Narito yung bahagi ng pahayag ni Senator Rodante Marcoleta.
We are not supposed to change the rule. I move, Mr. President, that he be back immediately to the custody of the Senate, not only because this is the condition that you gave them, but more importantly, in order to erase the perception that if he is here in the Senate, he is not safe. I will reject the idea that if he returns in the Senate, manganganib ang buhay niya.
Ayan, si Senator Rodante Marcoleta, ang sinasabi niya, hindi totoong manganganib ang buhay mo, bantay sarado ka pa nga dito sa Senado at bibigyan ka ng sapat na proteksyon, pati na yung pagkain ng isang testigo kapag siya ay nandito sa custody ng Senado. Malamang daw talagang hindi nagsasabi ng totoo so si BriceHernandez, kaya siya natatakot na dahil dyan na nagkasagutan yung mga senador, nagpatawag ng break at pagkatapos ng break, Nelson at Jen, nagmosyon si Senator Jinggoy Estrada na mailipat sa Pasay City Jail itong si Hernandez na sinegundlahan ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri at yan ay inaprubahan sa plenary session. Balik sa inyo, Nelson at Jen.
Ayun. So ano yung tagpo na talagang mainit ba ang ano? Paano natin nasabing naging mainit ang tagpo, Meng?
Si Senator Bato de la Rosa namumula na sa galit. Kita mo kasi, Jen, yung ano niya, 'di ba? Hindi naman sa inaano natin yung ano niya, wala siyang buhok.
Ulo, yung ulo.
Pero ang pula na kasi. <laughs>
Ah, namumula talaga.
So, oo, namumula na siya sa galit. Ang sabi niya, ang Senate yung may lehitimong custody. Kasi sa House naman kahapon, hindi naman nila ipinakontempt si BriceHernandez.
Tama.
So, unang-una, sabi nila, nakiusap yung House na makuha yung makapadalo dahil siya nakakulong dito, mapadalo sa hearing kahapon. Bakit after no nagpasya na hindi na siya ibabalik dito? Samantalang wala naman silang contempt order. Imbes dinala siya sa PNP Custodial Center. O ano daw yung bearing? Kaya ang sabi ng mga senador ngayon, dapat siyang maibalik dito sa Senado.
Ayun. Eh, ano yung sinasabi ni Tito Sen kanina na paano kung halimbawa ang Kamara naman na nakiusap sa atin? May ganun bang ano, anggulo?
Papayagan naman daw, Jen, pero yung kahapon kasi wala talagang basehan para sila ay ibig sabihin walang basehan para mag-decide ang Kamara na kunin ng custody, makisama dito sa pagkuha ng custody dito kay Hernandez. Dahil una, yung hearing, hindi naman sa pinakontempt.
Oo.
Ibig sabihin, yung Senado na may contempt order, ibig sabihin dapat dito siya makulong.
Ah, so ang standing or
O Senado yung magpapasya kung saan siya i-custody.
Oo. So ang standing pala, o kaya nakakulong si Brice ay dahil sa contempt order. Kasi humingi siya ng custody, di ba? Sa Kamara.
Kung matatandaan niyo, Jen, nung nakaraang hearing, ipina-contempt, nag-motion si Senator Jinggoy na ipa-contempt itong si Hernandez.
Oh. Oo.
Tinatanong kasi siya dun sa issue ng pagkakasino niya, tinatanggi niya pa kahit na may mga ebidensya na nagpapatunay na siya ay labas-masok sa kasino. Yan yung dahilan kaya nag-high ng motion para ipa-contempt siya. Yung contempt order ay pinirmahan naman ni dating Senate President Francis Escudero. Kaya lang, ang ano lang kasi ang tinatanong na ni Senator Rodante Marcoleta kung may bearing ba nga yung ginawa nila.
Ayun.
Kasi nung mapirmahan ng contempt order nung umaga, nagkaroon ng Senate leadership reshuffle <laughs> ng rigodon nung hapon. Kaya tinatanong niya, may bearing nga ba yung mga ginawa ng mga nakaraang komite sa pagbabago ngayon ng Senado?
Aha. So yun palang pagpapahiram kay Brice ay may pirma talaga ni SP Sotto sa kasunduan na pagkatapos mong mahiram, ibabalik siya sa Senado.
Oo, may ganong ano, may humingi sila ng permit na mapadala siya sa Senate hearing.
Ayun. Oo.
Kaya nagtataka tong mga senador, bakit nandun na yung custody nung
Hindi binalik.
Oo.
hapon?
Kasi nakiusap daw ata, di ba? Parang nakiusap daw ata ang leadership ng Kamara na dalhin na lang siya sa PNP Custodial Center, Meng.
Kaya nga, <laughs> ang sabi ng mga senador, bakit sila yung magpapasya? Eh, wala naman sila, <laughs> walang bearing yun.
<laughs>
Hindi nga nila pinakontempt eh.
Ayun.
Bakit sila magpapasya tungkol dito sa custody kay BriceHernandez?
So ang latest, sa Pasay na sa ikukulong.
O, ngayong hapon, kung kapag napirmahan na ni SP Sotto yung order na ngayong yung motion, doon sa motion ni Senator Jinggoy, ililipat din siya ngayong hapon, Jen.
Thank you, Meng.